Nandito na kami sa spot. Pansinin nyo yung payong na bago. Basal na basal ha. Ganda ng payong namin. O, nandyan si Kyle kasama namin. O, Kuya Joel, shout out. Good morning. Sa susunod naman, Kuya Joel. O, kadarating lang namin dito sa spot. Ang daming bangus na nagpapakita, oh. Puro mga bangus, guys, oh. Maraming bangus. Tapos cream dory, toman, tilapia. Naku po. Makakatiksay tayo ng bangus dito, guys. Antabay lang. Mas mabagal yung bangus kaysa sa cream dory, kaya makakatama tayo dito. Antabay lang tayo. Itutuloy ko, guys. Ipe-prepare ko lang yung specific ko at naka-ready na yung payong namin. Kung kahit umulan, wala kaming kabasa, di ba? Daming ano rito, bangus. <laughs> To guys, may nakita akong nagmamamam. Ewan ko kung tatamaan ko to. Medyo malayo. Naku, hindi sure kung tinamaan yun ha. Medyo malayo. Pero sinubukan natin. Hindi nga tinamaan. Hindi tinamaan, guys. Better than luck. <laughs> Tutuloy natin yung video. Babaksay tayo. Solo natin yung ano, yung bangka. Pupuntahan ko yung nagmamamam na isda doon ng mga bakulaw. Oh, kita nyo? Oh, ewan ko saan pumupunta yung bangka na to. Ako lang mag-isa, ha? Nakita ko dito yung mga bakulaw na isda eh. Oh, ayan, nakita nyo? Yan na, mag-isa lang ako. Ayan yung baksay ko, nakita nyo? <laughs> Oh. Ayan, bangka, mag-isa lang yan. Oh, itutuloy ko mamaya pag nakita ko na yung mga bakulaw. Hindi ito nagmamamam mo. Yun, tinamaan to. Naku, hindi yata tinamaan. Hindi tinamaan, dagul na pa mo ha. Makatulad dyan kasi kayang bangkaya. Agmamam ya, dagul na, ketiran. Minadali ko yung guys, bakulaw yun. Bakulaw yun. Ano ba yan? Tutuloy ko ulit, pangalawang miss. Nakadapa, nakaupo lang ako sa ano, sa tabi. Yung mga tilapia nagmamamam, pipili ka lang. Hindi ko alam kung alin ang malaki, pero yung gawi dun. Yung pinakadulo, baka malaki yun. Yun, malaki nga siya, tinamaan ko. Tinamaan ko siya guys, na batok yung tumama sa kanya. Naku, tinamaan nga siya, batok to. Uy, ang lakas niya. Ops, ang lakas niya guys. Tinamaan ko to, malaki to. Oh. Ay, ang laki niya guys, bakulaw. Ayun oh, nakita nyo. Sana nakita nyo mabuti. Nagmamamam eh. Ito, bakulaw to guys. Bakulaw na bakulaw to. Super bakulaw. Ay, naku po, lapad niya guys. Ito guys, huwag ka lang sasabit. Solid ka eh.
Ito guys, oh, yan oh. Yan. Oh, bakulaw. Oh. Nagmamamam siya. Nakangat, may mga kasama to. Nasa 10 yung kasama nito. Oh, laki ng bibig oh. Solid na solid oh. Ang ganda ng tama, gitna. Oh, itutuloy ko ulit yung video ha. Patunay yan. Guys, second catch to. Sa gilid ko lang nakita to. Oh. Tinamaan sa mata yan oh. Oh, second catch na yan. Oh, saan ka pa? Diba? Sa gilid-gilid lang sila. Oh, patunay, tignan nyo kung gaano siya kalapad oh. Oh, diba? Oh, kita nyo ba? Oh, tutuloy ko lang yung video na yan. Tuloy-tuloy lang yan. Ito oh. Oh, pagbakulaw na naman to sa dating niya. Oh, huwag ka lang makakawala. Oh, maganda yung tama ba? Ah, maganda. Uy, sumabit. Mamula-mula. Ba't saan sumabit? Naku po, delikado to. Bababa natin ng konti guys, sayang. Baka makawala. Saan ba sumabit? Ba't sumabit siya dun? Sinasama niyo yung tali. Naninag lang to eh. Basa na rin tayo. Bababahan ko na yan. Nakita nyo? Yan o. Pulang-pula. Oh siya. Uy! Naku, naputulan ng bala. Sayang. Naputulan ng bala guys. Nakawala pa. Wah. Nabulos siya. Naputot siya yung balas. Putulan ng bala guys. Sayang yun. Wala tayong dalang bala. Isa na lang yan.
Ba, 1,000 niya pala yung kaya.
Oh. Ubos na yung laman ng ano ko, PCP, konti na lang. Mukhang maganda yung sukat nito, mabigat-bigat oh. Ginamit ko yung airgun ni Kyle, nagpapakita na yung mga bakulaw na tilapia. Yun oh, isa na naman yun, nandun oh. Ito, malapit na sa harapan natin yung bakulaw na tilapia. Ay, hindi man bakulaw. Five finger lang siya, tinamaan ko pa siya. Oh. Yan oh. Kala ko bakulaw. Yung kaninang nasa harapan ko, yun ang bakulaw. Pero pwede na to, lampas na ng five finger.
Ay, queen
Takul na tantoma na ita guys, sayang yun. Nagpapakita na sila. Ayaw ibuka ng bibig nitong tilapia na to, ano ba yan? Bahala ka, pipersahin kita. Yan. Yan guys, ang natinamaan ko. Lampas ng five finger to.
Oops. Bakulaw guys. Oh, bakulaw oh. Aninag lang to. Yahoo, yahoo. Boss Makoy, shout out. Tingnan mo naman, Boss Makoy oh. Boss Makoy oh. Oh. Nakikita ba? Oh, ang taba-taba, babae yan guys. Ha? Nagpakarga tayo ng ano, PCP. Kay PCP, pinano natin yung PCP natin, ayun, oh, bakulaw oh. Shout out. Pampanga Tiksay Fish Hunter exclusive oh. Tiyaga-tiyaga lang ako dito. Ang pinakamagandang spot to, paraisong spot, part 4 to. Pangapat na pagpunta ko dito to. Yan ha.
No?
Ito guys, nakatama ng dalag si Kyle. Ayun si Kyle oh. Oh. Ang tanong, gaano siya kalaki to?
Limandaan mo to. Ama na tiyan mo.
Tuman yata, ah, bulig yo. Ah, ganda ng tama. O, tingnan nyo guys ha. Aha. Usog mo konti dito, Kyle. Yan oh, nakakuha ng dalag si Kyle oh. Yan guys oh. 1 kilo na yan. Oh, ganda ng tama. <laughs> Daig pa niya ako. Galing ni Kyle oh. <laughs> Nakuha niya. Ayusin mo, baka makawala Kyle. Ayan ha. Nakita nyo ba guys? Nandito kami sa malilim na bagong payong yung mga gamit namin oh. Paupo-upo lang sa icebox. Oh. Tapos ito yung nakuha namin. Tingnan nyo. Papakita ko.
Kami na nga yung bulig nila.
Oh. Kaliwa pa yan yun oh. Tingnan nyo, lalapad guys ha. Kita nyo, patunay. Oh.
Kumabe pa ini.
Ayan, tutuloy natin sa susunod guys. Mamaya naman.
Kabi.
So guys, tapos na kami magtiksay oh. Kyle. Oh, tapos na kami magtiksay. Nakabangka kami, nandyan yung mga nahuli namin. Oh, siyempre, alam na this. Yung mga bakulaw na pla-pla. At nakahuli si Kyle ng dalag na malaki. Oh, ayan oh. Yan lang kami sa pagilid-gilid oh. Oh, diba? Napakaganda ng spot. Yan, kaya sa susunod naman guys, adventure talaga yung ginagawa namin ha. Fishing adventure. Don't forget paki-follow po ang Facebook at YouTube channel, RSM Biker Vlog. Ganon din sa Facebook. Yan, sa susunod naman guys.